Uncommon questions pagdating po sa defense. So, sa mga possible questions kasi, nasa internet na yan, nasa YouTube, right? Yung why did you choose this study? Importance of your study in our community or society, yung gaps bridge, yung mga what questions like what is the theoretical framework, theory na ginamit mo, how did you get this result, ano ang research design na ginamit mo, what is your conclusion, your recommendation. Pinapadiscuss yun sa defense. Now, ito yung mga uncommon questions na itinanong sa akin. Una is, what is your related study? Isang pag-aaral din siya na halos kapareho ng sayo. Gaya ng sa sample, yung sa academic performance ng ating mga estudyante, di ba? Ano yung epekto ng online classes sa academic performance? Okay? Now, particularly, meron kang school na pag-aaralan dyan. Especially, maliit lang yung scope. So, may makikita ka bang related study about it? So, dun ka na nga magse-search. Okay? So, pinasummarize sa akin saglit. Number two, what are the sources of your research study or references? Makikita naman yan sa bibliography. So, yung research study mo na yon, so ipapakita mo naman sa reference kung saan mo siya nakuha. Pangatlo, can you present to us some legal basis which is connected in your research? So, pag legal basis naman, so sinagot ko siya with the laws or article, ganon, na kung saan mapapatunayan mo na yung study mo is may mga legal basis yan. Example is yung sa consumer's behavior, di ba? So, pwede mong i-relate yung RA 7394 na para sa consumers protection. Nasa RRL naman yon. O kahit ilagay mo siya doon sa what you call that, introduction.